fifty-four five. Dahil may kasama ko ni Pare Style. O kaya nyo ng fifty-three. Sa inyo ko bibigay. O magkano kung talagang sa tawad na Pare Style? Ah. Binibigay ang fifty-four five baka kay halaga, binibigay ko ng fifty-three. Bawas eh. Lima po pa ang tawad.
Bawas sa limang.
Ay, lima po na akong tawad ng mga yun, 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 isa ngayon. Yung nakasulay na.
Maligay ko kung kasama mo.
Hindi, ano yung kasama pa, hindi mo kasama yaw.
Ay, ikaw lang ang budget.
Tama na lima po. Alay na nga pa, ang tawad, ikatakot-takot mo sa Ay, oh, ito na naman bakit tawad, lima po eh.
Una, sunod na ko sinabi mo eh.
Hmm. May binibenta si Kuya dito kalabaw. Parang madalang ngayon ang biyahe, bumiyahe ano? Marami na lugi na ulit, nakaraan linggo. Yan.
Wala.
Madalang ang biyahero.
Wala mura.
Oo. Magkano boss yung presyo nito? Magkano?
Mahigit na twenty.
Mahigit na, mahigit na,
Mahigit na ang twenty yan.
mahigit na twenty lang daw ito.
Bawas pa sa twenty ang tawad.
Ah, bawas sa twenty daw ang tawad. Yan, binibenta pa ni Bossing. Yan. May mga binibenta ulit sila boss dito, mga maliliit na mga kalabaw. Galing saan boss ito, Bicol?
Bicol.
Magkano ang presyo ng ganito? Yan na magandang uh, umaga mga Talongs T V na dito sa area ng mga binibenta mga kalabaw. At bupalo, kung mapapansin nyo po, napakadalang po ng mga pinaparata ngayon dito. Tayo pag-update ulit ng mga binibenta na dito, uh, tatanong natin kung magand-, uh, kamusta ang presyo ng mga bupalo at kalabaw. Ngayon nga pala po ay February twenty-eight, twenty twenty-five, uh, huling araw ng Pebrero. Ayan, sama-sama tayo manood sa video natin sa akin.
Ano ba mura?
Mura nga ngayon ang kalabaw. Laki na to.
eighty-five.
eighty-five thousand. Ito yata yung bupalo, mistiso. Laki oh. Ito daw ay eighty-five thousand. Laki ng pagka-bupalo. Tumura daw ang kalabaw ngayon. Yan. May binibenta si boss.
Anim na po ang tawad, binibigay ko sixty-three, yan.
sixty-three.
Maalam na.
Maalam na. Ayan o. Bupalo.
Anim na po tawad ng mga yaw.
<laughs> Ano ba daw tawad? Ayan o. Ayan o. Binibigay na ng sixty-three thousand.
Kahit gamitin mo pare, ay tawad pare. Oh, pare, kahit gamitin mo.
Ayan o. Maganda naman. sixty-three daw to binibigay ni bossing.
Ang tawad ng mga anim na po, binibigay ko sixty-three.
Anim na po daw ang tawad.
Hindi ako ginagamit pare.
sixty-three daw ang halaga. Tatlong libo ang hindi pinaghihindian.
Daw.
Yan.
Binibigay ko sixty-three, tawad ay anim na po.
Yan o, si bossing.
Ay ginagamit sa dya. Oh. Kayo na magpalaka.
<laughs> Yan na. Boss, tatlong libo ang diferensya.
Gusto lang.
Tatlong libo ang pinaghihindian. Magkakasundo na to.
Hindi na kay Boss Kuya, o tagay silpok lang ang pare tama ko.
Yan na. Nabili na po nila?
Go, sixty-one.
Ah, nakuha na daw pala ito.
Taga Santo Tomas ang bumilay.
Ayan na, nabili na nila bossing, sixty-one thousand. Kasundo, nabili na po.
sixty-one. Oo, sixty-one.
sixty-one thousand. Nabili na bossing.
Parang baluktot ang paa.
fifty-one.
Hmm. Ayan o.
Tawad na nadagdagan lang isang libaw, tawad na mga anim na po.
Eh, oo.
Parang nagano ka sa vlog eh.
Uh, ayan. Ibig sabihin ko po eh, kuya, ito gagamitin niyo sa bukid din?
Gagamitin, gagamitin.
Gagamit sa bukid. Ayan, gagamit. Ah, papaiwi.
Gagamitin sa mga ex.
Ah, uh, ayan o. Nabili na bossing ng sixty-one thousand.
Kaya masarap pa sa Turn na, gawa na
Nabili na tayo.
Hindi mo, sir, ay.
May mistisong bupalo. Ito inaalok ni Bossing. Magkano naman kuya presyo mo na itong bupalo mo?
fifty-five.
fifty-five thousand. Tapos pa yung medyo maliit-liit. Ito pong maliit-liit na bupalo.
fifty.
fifty thousand. Yan. Mga binibenta pa ni tatay. Magandang umaga. Eh, may mga kalabaw na ulit sila, boss. Ito yung mga mistiso na, no?
Kampiyon na, na-vlog mo na rin.
Bayaan mo na. At, uh, magkano ang presyo ulit nito?
Kitchen.
Patong sa fifty daw ito. Ito pala yung pangalawang balik na daw. Mga patong sa fifty, mga partidahan na. Binibenta pa ni Bossing. Yan, no? Ito daw po ay pinipresyo nila Bossing ng mahigit na twenty-five na mga kalabaw. Mga bata pang kalabaw. Dami. Magaganda naman ito siya, malaki-laki. Medyo maliliit. Mga mistiso yun na rin ito. Yan, mga binibenta pa nila Bossing.
Alam ko to kay Kuya King.
Kay Kuya King daw. Ah, kay Kuya King mo nabili.
Oo, isang buwan na.
Isang buwan na. Ah, ibig sabihin ito, ano na, ilang balik na rin dito sa paradahan.
Balik na.
Ah, ah.
Isang buwan na ito.
Kaya pala sabi isang buwan na balik-balik dito. Magkano ang presyo nan?
Walang apat na po.
Bawas sa forty. Yan, mura na ito. Yan, binibenta pa ni Bossing. Para matumal na ulit ang bilihan.
Matumal.
Tumal na naman ang bilihan. Ito ay bawas na forty.
Kalabaw.
Hmm, nabili na ito, Bossing, sa'yo? Ay, bibenta pa.
Tara yan, aalagaan na na eh.
Ah, alagaan na lang.
Oo.
<laughs>
Iniwi.
Ano to, magkano sana ang presyo niyo nitong ganito kalaki?
Anong iwi mo?
fifty.
fifty? Ito daw ay iiwi, iiwihin na raw ni boss. fifty daw ang iwi dito.
fifty, boss.
Oo, yan. Si boss na raw mag-aalaga. Ang ganda naman ng kalab ng bupalo. Yan.
Yan, magninong nagtatratuhan.
Ay, ito ba nagtatanong ng dalawa?
Oh, magninong nga, magninong.
Akala ko na may may kausap na iba.
Inanak sa kasal.
Kano yan?
Akala ko may kausap na iba eh.
Yeah, video mo yan.
Eh, binibenta si boss dito nga babaeng kalabaw. Magkano presyo?
Dose.
dose. Mura ito.
Sampung tawad.
Sam Oo, ten libo lang daw ang tawad nila, bossing.
Nasa sampung libo ang tawad ng magbabarat.
Ah, mura ito at wala ka madala makakuha ng ganito ten libo. Ang laki na rin, oh. Kamura ng kalabaw ngayon.
Dose, dose,
dose daw ito binibenta.
Dalawang libo lang ang pagitan.
Yan, oh. dalawang libo na daw pagitan nito sa kalabaw na ito. Mura na ito.
Mura na.
Oo. Eh, hindi na binabawasan pa, no?
Binabawasan pa. Hindi na, baka hindi na bawasan dose.
Ah, hindi na babawasan daw. Hindi na babawasan.
Bawasan, ano, oh.
<laughs>
May, may gusto pa nga sumunod ang mama, gusto pa na sumunod. Dose ang tawad ng kanina, nangina lalo ng mama.
Ah.
Oo, yan.
Uh, yan.
Dose ang patigas ko, dose.
dose na patigas ito.
Ayan, oh. Ah, hindi umaari kung hindi na dose rin.
<laughs> Yayaw.
Kailangan rin madose.
Huwag na daw tayo. Dapat ay dose.
Eh, hindi oh, kailangan rin masampo.
Talaga naka, <laughs> naka
Dose, dose rin madose.
talagang babayaran. May sampu na pala talaga naka ano dito yo.
Ay, siganda nga yan. Ay, babae pa naman yan, ayo.
Ah. Uh, na ito.
Oh, ay quality.
Mm.
Basta lang.
Ay! Naikot na!
<laughs> Yan sila bossing natin.
Aw. Ang sabi ko sa'yo fifty-three five, oh, magkano ang kaya mo? Ikaw lang tatanungin ikaw.
Tatay!
Aw.
Babawasan pa tatayaw!
Ay, hindi ko nga pa kita tatanungin kung magkano may halaga ko sa iyo. Ay! Ah, ah! Dalang anak!
<laughs> Magkano?
Dalang anak! Kuwakin tayo!
forty daw ang tawad. Dala daw ang...
Dalang anak!
<laughs>
Sa bayan kay pati daw!
forty daw ang tawad dito. May isang inahin na to? Babae, lalaki? Inahin.
Isang beses na ganap.
Isang beses na ganak. Magkano ang presyo nito?
Ibigay ko na sixty-five!
sixty-five thousand daw ito. Binibigay ni Kuya Gadoy.
Tawad di anim na po!
Binibigay na lang ni Kuya Gado ng sixty-five at tawad daw dito ay anim na po. Ito yung maganda patabayin na lang.
Paalam na, paalam na!
Maalam na daw. Nagagamit na sa bukid. Binibenta pa ni Kuya. Boss, magandang umaga. Ito, babae?
Babae.
Oo. Mga magandang katawan niya, no? Magkano ang presyo mo nito?
Binibigyan ng singkwenta.
fifty thousand. Ito daw ay binibenta ni boss ng fifty thousand ang halaga. Yun naman, boss, may bawas pa.
Wala na.
Ah, wala na, fix na yun. Maganda naman ang pagkabupalo nito. Nabibigay ng fifty thousand daw to. Wala nang bawas, fixed price na. Ito daw ay binibenta ni Kuya ng patong sa pitong po. Ito po ay bupalo na puro.
Purong bupalo.
Purong bupalo.
Galing Bulacan.
Ba bupalong Bulacan daw. Yan.
Yan ang aking bigay, ano, yan.
Ah, si boss daw. Yan, binibenta na daw ito patong sa pitong po ni Kuya. Minatin. Yun ay may binibenta si boss dito nga mga bupalo. Lalaki ito, boss, lalaki. Magkano ang presyo nito? sixty-five thousand na ito binibenta ni bossing. Tapos meron din isang batang bupalo dito. Ang ganda ng balahibo. Blondie ang kulay. Ito namang maliit na ito, magkano? forty-five thousand. Ayan. Ganda ng katawan, no? Ganda pati ng balahibo. Yan, binibenta ni bossing ng forty-five thousand daw ito. Binibenta. Ah, forty-eight five. forty-eight five daw ito. Yan. Binibenta pa ni bossing. Babawasan pa daw. Ganda ng katawan niya. Bata pa. Binibenta pa. Yan na mga talong T V, may binibenta dito mag-inahang bupalo. Bupala. Mistisa. May anak na siyang kasama. Oh. Ang anak po ay babae. Ayan o. Ang halaga daw dito ay one hundred twenty thousand. Laki naman ang lahi. Malaking pagkabupalo niya. Yan o. Ang tawad, may tawad na raw dito ng one hundred thousand. Ganda ng anak ko. Laki. Binibenta pa nila. Yan o.
Ay, dalawa ka tayo, tayo.
Yan o. May tumitingin ng kalabaw dito kay Kuya Gado.
Dapat dinala niyo kabayo dito. Kasukat na eh.
Presidente, huwag ka na humirit.
Ah, may kausap pala cellphone.
Parang tulong mo ng baka din eh. Saglit lahat, may pinag-uusapan namin, sir.
Ah.
Bawas sa limang tawad nila.
Ang sabi ko sa inyo fifty-four five, dahil may kasama kayo ng mga style. O kaya nyo ng fifty-three. Sa inyo ko bibigay. O magkano kung talagang sa taon na bakit style? Binibigay ang fifty-four five baka kay halaga, binibigay ko ng fifty-three. Bawas eh! Limang po pa ang tawad.
Bawas sa limang.
Ay, lima po na akong tawad ng mga yun, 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 isa ngayon. Yung nakasunod now.
Maligay ko kung kasama mo.
Hindi, ano yung kasama pa, hindi mo kasama yaw.
Ay, ko lang ang budget.
Tama na lima po. Alay na nga pa ang tawad, ikatakot-takot mo naman.
Oh, nasunod na ko sinabi mo eh.
Ay, uy, ito na naman bakit tawad, limang buhay.
Mm-hmm.
Hindi nga bawasan ka na sa fifty-five, binawasan agad sa inyo.
Sa sa fifty-three, wala ka lang gastaw. Aw, sa bahay.
Mahirap yung ipagbibili pa niya pag nabitay.
Aw. Pare, pare, ang dokumento.
fifty thousand.
Napakaganda naman Bruce Mistake.
Wala naman ko sinasabi.
Aw, tama oh.
Sabi mo maganda yung
Aw, talaw, tingin talaw.
<laughs>
Talaw. Ay, talaga naman napakaganda sa habang ito.
Dapat talagang may dala kang kape habang nagbibideo ka eh.
Yan pa, sa papa ang mga kapatid niyan.
Di ba
Thermostat ka pa. <laughs>
Ayan, tinitingnan nila.
Hindi naman ito nabili na salang puyaw. Hindi nagkakalabaw ito salang puyaw.
Think, ano, fifty-three ang binibigay. fifty ang tawad.
Kwinta tawad.
Alam mo na! Sarap eh! Ay, sarap.
Ay, boss! Boss! Saglit lang, ha, boss! Bakit? Tawagan mo si Isay. Saglit lang. Gawa mo na tawagan mo muna.
Bibita mo na raw kabaya.
Tawagan mo muna, baka may pakulit may kausap kayo muna ang kausap.
Kaya pala yung dalang pera. Ah. Bibita mo na raw kabaya bago bayaran.
Tawag sila sa muna.
Sila nga, magkabaya.
Eh, ito na bakit kayo mo ng fifty-three, malinis ka. O magkano sagad mo?
Kala ko yung pilo na. Dubai sa akin.
Ay, di ka naman pulang ang tawad pa rin, hindi na nga ikaw.
Pwede ka lang babayaran.
May kasundo. Bawas pala sa limampu.
Sige, salamat.
Bawas daw ang tawad.
Salamat!
Limang pulang ang tawad mo.
Ay, si Kuya tayo kausap din eh. Tinitingnan niya yung ngipin.
Okay, hanap mo lang kayo sa iba. Okay. Ay, sa akin na kaya. Boss, nasa bilang ko sa inyo. Oh, okay, no. Wala. Boss, sa tawad na ito kami tawad doon, baka maganda sa inyo na kautay. Magkano talaga sa gatong ninyo? Kung alam may tawad doon, ay babukas ng pakakay.
Bibigay sa tawad.
O kaya ng fifty tao. Sige.
Alay, sabi ko nga kanina, bawas pa sa singkwenta.
Ay, lima po din ako tapos. Huwag lima ka lang dadagdagan sa tawad.
Magkano dadagdag yung tawad? Ay, magkano sa katin niya? Nakaw, ay babawas ng dalawang libo. Nagbabawas sa palang dalawang libo sa tawad? Oo, ay.
Hmm. Nakabili.
Iris.
forty-eight.
Iris, eh, kasama mo Kristo.
Ayun na.
Nabili na, nabili na.
Magkano rin po pinag-abutan?
fifty-one, fifty-one.
fifty-one. Nabili na doon fifty-one thousand. Nabili na rin.